Hi guys! Ako ay magluto ng dinner. Hmm, naka-ready na. Ayan. Dito tayo sa kitchen, sa kusina. I-turn on natin ang ating kalan. Ayan. At saka ito ang aking mga sangkap. Uh, ito ay olive oil, black pepper powder, may ginger, garlic, uh, tomato, onions, and Knorr cubes. May okra tayo, may ano ba to? Tapos ayan. At saka ito. At saka ito ang aking manok. Ang lutuin natin ay chicken tinola. Chicken tinola. At may nakaready ng tubig para sa sabaw. Ayan. Okay. Lagyan natin ng olive oil. Kasi pag magluto ako ng ulam, olive oil ang ginagamit ko. Ayan. Tapos painitin lang natin ng konti. Umuulan. Ayan, oh. Oh, basa. Ayan na, dahil ay mainit na, ilunod natin ang ating ginger. At saka ang ating garlic. At saka ang ating onion. Ayan lang, sabay-sabay. Tapos ihalo-halo na siya hanggang mag-brown siya. O, diba? Tapos guys, ilagay na natin ang ating <laughs> chicken. Ayan. Ayan. Tapos, ganyan lang, halo-halo lang siya. Ang ulan, oh, dili. Malakas na ang ulan. Oh. Oh. Dito ako sa, sa back door. Yan, <laughs> dito ako nagluluto. Ayan. Tapos, dahil ay medyo brown na siya, lagyan na natin ng tubig. Oh, may sabaw na. May sabaw na siya.
Lakasan muna natin ang ating uh, kalan. Pag magkulo na siya, i-medium natin. Ayan. Tapos, para masarap siya. Tapos guys, lagyan na natin ng Knorr cubes. Ayan, hintayin natin na kumukulo. Habang hinihintay natin ang ating tinola na mag-tender. At saka, saka na ihalo itong mga gulay-gulay. Saka maghugas muna tayo. Tapos ilagay na natin ang ating kamatis. Kamatis, tomato. Paborito ko to, pechay. At saka, ano ba to sa Tagalog, ha? Hmm? Sarap. Excited na ako sa aking tinola. Oh my God. Tingin muna tayo sa labas. Maulan. Maulan, maulan. Ayan. Ang dami pang labada, oh.
Ito na, pwede na siguro ito. Mm, ang gulay na naman. Ayan. Daming gulay. Parang marami kami kumain. <laughs> Dalawa lang. Hindi naman siya kumain. Dinamihan ko lang pagluto. Baka bukas ito ang kainin namin sa tanghalian. Mm. Yummy. Mm, daming gulay eh. So, ilagay natin ito dito. Ito. Dito. At saka itong olive dito. At saka mamaya dagdagan natin ng black pepper konti. Ayan. <laughs> Hala. Ito na lang. Sana guys, hindi mag-black out. Oh, lakas oh. Ang lakas ng ulan. Dagdagan natin ng konting black pepper. Ito na yan. Dagdagan ng konting sabor. Ito, konti lang siya. At saka asin. Yummy. At saka ito namang gulay. Ayan. Sarap. Hmm, diba? Ganyan lang siya.
Tapos na.